Sariwang simula, progreso at pag-asang dala ng bagong liderato. Yan ang nangibabaw dito sa isinagawang panunumpa ng mga bagong halal na lider-estudyante dito sa dibisyon ng Gapan City na may tema Embracing the Challenge, Division Oath-Taking Ceremony para sa taong panuruan twenty twenty-five twenty twenty-six. Sa pangunguna ni na Schools Division Superintendent Doctor Enrique E. Angeles Junior at Gapan City Vice Mayor Max Pascual, formal na itinalaga ang mga bagong halal na opisyal ng Supreme Elementary Learner Government o S E L G at Supreme Secondary Learner Government o S S L G. Layo nitong hubugin ang kanilang pananagutan, integridad at diwa ng tunay na paglilingkod para sa mga kapwa mag-aaral. Bahagi rin ng okasyong ito ang pagsulong ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga lider-estudyante mula sa iba't ibang paaralan. Sa isang panayam kay Gapan City Vice Mayor Max Pascual, kanyang ibinahagi ang isang mahalagang mensahe para sa mga bagong halal na lider-estudyante.
Ang pinaka-importante para sa akin, yung sipag. Kasi ang sipag ah, para sa atin, iba-iba kasi tayo ng pinanghuhugutan nun eh. Kaya ang importante na matutunan natin, hindi lang bilang bata, pero bilang ah, matatanda na din, is uh, saan natin huhugutin yung sipag na yon. Ako para sa akin, pagka nakikita ko na sa mura kong edad ay ah, sinuportahan ako at hinalal ako ng mga kababayan ko, yun ko, yun ang ah, hinuhugot kong sipag, kaya po nagagawa ko lahat ng katungkulan ko ngayon. Kaya para sa mga estudyante natin, ah, maghanap sila ng panghuhugutan nila, saan nila kukunin yung sipag na magkakaroon sila para paglingkuran naman yung mga kapwa nila estudyante.
Samantala, kinilala rin sa okasyon ang mga mahahalagang hakbang na isinagawa noong halalan bilang paalala na ang liderato ay hindi lamang titulo at hindi nagtatapos sa pagkapanalo. Kaakibat nito, inilahad ni dating National Federation of Supreme Secondary Learner Government Vice President Jester Manalo ang kanyang damdamin at karanasan bilang isang lider-estudyante. Sa huli, hangad ng DepEd na maging inspirasyon ang mga bagong halal na opisyal sa pagsasakatuparan ng mga proyekto at programang nakaayon sa layunin ng Learner Governments at ng Youth Information Program. Sa likod ng panunumpang ito ay ang pag-asa na ito ay humubog ng aktibo, tapat at mapanagutang mga lider-estudyante rito sa lungsod ng Gapan.
Mula rito sa S D O Gapan City, tungo sa isang bansang makabata at mga batang makabansa. Kasama ang buong S D O Media Team, ako si REIKO CARLOS, isang student broadcaster na may angking puso, galing at talino. Marangal na umaaksyon para sa Edukasyon Central Luzon.